Hello guys! Good morning guys! Ito pala yung naglipat ng semento habang kaming nag-antay sa pambot. Ayan, nandito pala kami ngayon sa terminal papunta ng Surigao ng pambot na hin- hinihintay namin. Kaya, ayan, sa wakas, pasakay na kami. Habang kami papunta na ng pambot, pasakay na, kinuhaan ko pala ng video. Parang makikita niyo ang kagandahan ng view dito. Ayan mga guys, kung gusto kayong pumasyal dito, pwedeng pwede naman. Kasi yung pambot natin, vice versa lang.
Mm, taas pa kayo, libot pa mi didto, hinay-hinay lang nay.
Ayan, kasama ko pala yung ina.
Ang sakyan.
Ayan o, yan pala yung sinasakyan namin, Vince Gabriel.
Oo.
Yan, Airlines Liners five.
Lives. Hinay mother ha. Hawid.
Ayan, yan na pambot na yan, papunta nang ng Surigao City. Ayan, kasi nandito pa kami sa San Jose Dinagat Islands.
Hawid.
Ayan, tapos maya-maya, mga ten, mga ten A M,
Dara oh, oo. Kana bakante.
aalis na yan papunta ng Surigao. Ayan guys, sa una pala banda, yung mga senior dyan sa una nakaupo, kaya dyan kami pumaplastar.
Hmm. Sibog dito gamay. Ang senior maplastar.
Ayan, ang dami na palang tao ang nakaunag sakay, kaya um, ayan, maganda yung dagat natin guys kasi sobrang linaw.
Mga dot dot.
O yan, natin nakikita yung sa paligid, ang linaw-linaw sa dagat.
Dako kay kibido ni mother oh.
Ayan, may ano pala, nag-explain pala yung tao na mayroong nakalagay dyan na life jacket, may adult at saka may ah, children. Kasi nagtataka yung iba, bakit andyan na sa upuan. Tapos sabi naman yung tao na, ayan, sinadya lang talaga paglagay doon parang hindi magkataranta yung mga tao. Kaya, ayan, sa araw na to, malinaw naman ang paligid, walang kaalon-alon, kaya hindi ka na mangangamba na ano sa life jacket.
Linaw kayong dagat oh, kita kayo sa ilalom. Mm.
Ya, ano lang, pinay-prepare lang nila parang hindi magkandarakas kung oh, sakali lang. Ayan guys, maya-maya paalis na kami. Ang tingnan nyo ng paligid, ang ganda-ganda pagmasdan dahil ang linaw-linaw.
Hala ka ulanon ra ba?
Tapos walang, hindi malaki yung alon.
Lagom oh, lagom didto oh, ang itom.
Oh, ayan guys.
Langit. Uy, gana kaayo sa kuan oh.
Ayan guys, thank you for watching guys.
Linaw-linaw jud kaayo.
Sana mapalo at
Oh, kagana kay linaw kaayo pero murag paulanon na nana na jud siguro kay ulan-ulan.
at ma-share man lang yung video ko. Thank you for watching to all.
Murag dagom-dagom og ulan-ulan. Daghan na tao sa syudad. Hala, grabe kagana ang dagat, grabe kalinaw. Ento. Kay mi sa Surigao Surigao.